Kapag buntis ka, may mga taong biglang mag-a-advise. Huwag kang kakain ng papaya, bawal ang pinya. Pero totoo ba o pamahiin lang? Hello mga momshies! Welcome back po muli sa ating channel at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga prutas na matagal nang pinaniniwalaang bawal sa buntis at aalamin natin kung may basihan ba sa siyensya o isa lang sa mga lumang paniniwala. Kaya kung ikaw ay buntis, may kakilalang buntis o gusto lang malaman ang totoo, panoorin mo to hanggang sa dulo. Unahin natin ang papaya. Sa probinsya, madalas kong naririnig, bawal yan sa buntis, baka malaglag ang baby. Ang totoo, kung hilaw ang papaya, may laman itong latex na sa sobrang dami ay pwedeng mag-trigger ng uterine contractions. Kaya sa unang bahagi ng pagbubuntis, posibleng magdulot ng risk kung sobra-sobra ang hilaw na papaya. Pero kapag hinog na, ligtas ito at puno pa ng vitamin A, vitamin C at fiber na maganda para sa digestion ng buntis. Susunod ay ang pinya. Sikat din ito sa listahan ng bawal kasi daw may bromelain na nakakapagpahina ng cervix. Tama, meron nga, pero kailangan mong kumain ng sobrang dami ng pinya as in kilo-kilo bago maging delikado sa ganong paraan. Sa tamang dami, ligtas ang pinya at napaka-rich sa vitamin C na tumutulong sa immune system. So kung gusto mo ng refreshing na merienda habang buntis, okay lang ang ilang piraso ng pinya, pero wag sosobra lalo na kung acidic ang tiyan mo. Pangatlo ay ang rambutan at lychee. May mga nagsasabi na nakakapagpataas daw ito ng blood pressure sa buntis. Ang katotohanan, mataas lang talaga ang natural sugar nito kaya kung may gestational diabetes o mataas ang B P mo, mas mabuting i-moderate. Hindi ito directly nakakapagpalaglag. So ang totoo, wala talagang prutas na automatic na magdudulot ng miscarriage sa normal na dami ng pagkain. Nagiging delikado lang kung sobra-sobra ang kain o kung may specific na health condition ang buntis. Kaya importante ang tamang balance ng diet at regular na check-up sa O B. Kaya mga momshies, huwag basta-basta maniwala sa sabi-sabi, i-verify nyo muna sa mga eksperto. At kung may alam pa kayong mga ibang prutas na sinasabing bawal sa buntis, ay i-comment nyo lang po sa baba para ma-review natin sa susunod na video. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa dagdag kaalaman na ligtas, malinaw at base sa totoong siyensya. At tandaan, sa usaping kalusugan, mas mabuting magtanong sa doktor kesa umasa sa chismis.